So, ayun guys, yan si Wifey nag-ihaw ng laman. Yan, laman ng baboy. Yan. Anong gagawin mo dyan, Wifey?
Dinakdakan.
Yan, dinakdakan guys, oh. Masarap na dinakdakan.
Ito yung ulam namin ngayong gabi. Dinakdakan. Kasi nagsasawa na sila sa isda eh.
Gabihan namin.
Kumakain ng mga isda itong mga to eh.
So, ilang hiwa yan, mami?
Marami.
Hindi, yung niluto mo.
Tatlo lang. Ano?
Tatlong hiwa. Ayan.
Lilit-litan ko lang. Dapat nga daw sabi ni Judy, hindi daw masyado. Ano. May ano po dito. May kuting.
Hiwa-hiwain lang muna.
Sarap to sa ano, San Mig Light.
Hmm, San Mig Light, nagpaparamdam, di naman umiinom.
Bawal na ako uminom, guys. Ito yung baunin natin.
Mag-rides kami Sunday.
Hmm, sabi na.
Gusto ba ka Sunday, kuya?
Ako? Saan kayo pupunta ba?
Ha?
Saan kayo pupunta?
Hindi ko magsisimba ka pa sa Sunday.
Oh, hindi ko lang alam. Baka pagpahinga muna ako.
Kaya, puro ka pahinga.
Baka may magandang ano. Ano yung baboy mo? Yung taba pa rin.
Hmm, yan, may, may kamay. Hmm. Di pa nga natitimplahan.
Sarap to mamaya, guys. Medyo nakayanin ko na lang.
So, yan guys, hintayin natin matapos ni Wifey yung hinihiwa-hiwa. Tapos, titingnan natin kung ano yung mga ingredients niya.
Wala tayong kalamansi.
Suka na nga lang daw. Sarap naman yung ano, yung sukang ano. Yung binibili mo tig ano, ten.
Yung rose.
Oh, hindi yung tig ten, yan, yan. Okay naman daw yun.
Kasi, rose nga.
Yan oh, yun dyan, yung binibili mo tag ten na ano, yung sa palengke.
Ay, ito na lang. Parang di maasim, no?
Mm-hmm.
Yung audience ko kan. Dapat kanina pa yun, ano?
Oo nga, hindi ko na video kanina niluluto niya.
Ayan.
Masyadong haba. At pumunta tayo yung ano, yung kalating sa baga pa.
Hmm.
Magganito tayo.
Oh, pero doon na nga lang tayo bumili lang. Parehas lang naman siguro ang presyo.
Tapos magluto ng mga talong, gano'n, no? Papaluto nga ako ng puro. Madali lang niya yung ano,
Yung kanino?
kalan. Yung kalan nilang maliit.
Si Nonoy?
Ini, ini si ano, si medyo.
Ah.
Para daw hindi masyado mahirapan.
Mm. Oo.
Hindi Biyernes Santo tayo alis.
Oo, oh, Biyernes Santo ng madaling araw.
Magdandahan. Dandahan lang, no?
Mm.
Malalaki ba?
Tama na. Tayo. Ate naman eh. Ayan, so ngayon guys, sibuyas. Ayan, panangkap natin sibuyas. Sibuyas lang, no? Tsaka sili.
Tsaka siling, ano, pula, tsaka green.
Sibuyas, tsaka siling pula at green. Hiwa-hiwain lang ng maliliit. Parang sisig style lang. Ayan guys, oh. Sarap yan, oh. Pag natimpla na yan guys, nam-nam na yan.
Ay, yung ano, tinitinting motor.
Ah, sibuyas, siling pula, tsaka siling green, siling haba. Ayan. Hiwa-hiwain lang muna ni Y P. Ayan. Pagkatapos hiwa-hiwain,
Siyempre, ilalagay na natin.
ila, ipaghahalo-halo na lang yan. Yan. Lagyan sibuyas, siling siling haba. Yan. Siling pula, siling haba, halo-halo lang guys. Tapos,
Baka mabugbog kita.
<laughs> yan.
Sama. Ayan natin ang
Pamintang durog guys. Yan.
durog, tsaka
Lagyan natin ng binisa.
ginisa.
Pampalasa. Binisa.
Ayan natin dito Kasi baka ma-
Huwag mo munang ubusin guys ha. Tapos, suka.
suka. Kasi walang kalamansi eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Apat na kutsarang suka. Tapos, eh, mekos-mekos na yan. Insan! <laughs> Halo-haloin nyo lang muna guys.
Tapos, bili na kayo ng Red Horse.
Hmm. Alfonso. Yun.
Jack.
<laughs> Pampulutan na guys oh. Pampulutan.
Pero kulang eh.
Hmm. Parang kulang pa raw. Dagdagan. Tikman mo muna kasi.
Hindi kulang sa ano, suka.
Kanya-kanyang timpla na lang yan guys kung ano yung masarap sa panlasa nyo. Pero mas masarap na ito guys, lagyan nyo ng ano, mayonnaise. Lalagyan mo ba mayonnaise?
Kayo, kung gusto niyo.
May, may mayonnaise ba tayo dyan?
Wala tayong tindang mayonnaise eh.
Ah, wala kaming tindang mayonnaise guys. Pwede na sa amin to. <laughs> Medyo matabang, lagyan ng mekos-mekos na asin.
Oh, tignan mo na. Kung kulang sa ano,
Titikman ko na guys kung
anong kulang. Pero masarap sana kung may kalamansi, no?
oh, mas masarap to guys kung kalamansi talaga yung i-ano nyo, ilalagay pang paasim.
Wala kasing nagtitinda dito kalamansi. Okay, dito na natin ito. Kulang sa ano?
Lagay mo na yan. Bas.
Suka.
Hindi, pwede na. Pwede na yan.
Tama na yun. Ano, huwag masyado sa suka, no?
Mm. Yun, okay na guys. Pwede na.
Thank you guys. Thank you for watching guys.
Mm. So, ayan na guys. Oh. Dinakdakan. Yan.
Yun nga lang, walang mayonnaise.
Okay guys, thank you.
Bye!